Dito tayo ngayon. Vlog natin ang bodega ni Ninong. So, let's go! Guys, dito tayo sa bodega ni Ninong.
Dito po kami.
Solid.
Pinapaligaya nyo yung mga customer. Nakikilala nyo na si Ninong.
Oh, ayan.
Ngayon, napapanood nyo siya sa T V kay Jessica Soho.
So, yes, Ninong, ha?
Yan na po si Ninong.
Ayan.
Ang tuwing live nyo, tuwing anong araw?
Hindi po, ah, basta ang live namin Monday to Friday.
Monday to Friday. Oh, yan po.
Hindi na kasi kaya ngayon December eh.
Ay, alam naman namin yan, naintindihan. Ganun pa man ha.
Daming tao.
Ay, ito po si Ninong ha. Ang Ninong po, dalawa na po. May branch one, branch two.
Dalawang branch.
Masugid na palakpak kay Ninong. Maligayang bagong saan ba matatagpuan ang bodega ni Ninong?
Yay! Mga customer. Dito.
Saan ba, Ninong?
Ah, sa Taytay lang, yung public market sa baba.
Ah,
Yan, huwag nang tataas, huwag nang tatawid.
ah, sa baba lang.
Dito lang yan.
Waling mata.
Oh, wag niyo nang hanapin pa yung iba.
Ayan, nagkagulo, nagkagulo.
Dito na kayo sa bodega ni Ninong. Dito sa Taytay New Public Market, guys.
Dito lang, pila-pila lang kayo.
Oh. Dinadayo at dinudumog pa, no?
Parang nasa Burota na rin tayo dito, no?
Oo.
Nandiyan lang yan.
Nandiyan. Bodega ni Ninong.
Oh, tamas tambak dito, ah.
Nag-open po tayo nung June one.
June one, so
June one.
Yes, magwa one year pa lang.
nakailang magwa one year.
Ah, one year pa lang, no?
Yes, sir.
So isipin mo gaano siya kilala na sa oh, dami na, ang laki ng pag-approve talaga ni Bodega ni Ninong.
Sa one year pa lang, kilalang kilala na, no? Oo, ang laki ng pagbabago.
So, ilang branch na yung pwesto, ma'am?
Ah?
Mga ilang branch na po ang branch ni Ninong?
Ah, meron na tayong second branch po. Dito po sa malapit lang din. Yes.
Malapit lang dito.
Doon lang po sa, basta dito lang sa New Public Market.
New Public Market, no? Taytay Rizal. So, magkano po kuha natin sa tab tablet, sir?
Five five?
five five. Oh, sa tablet na yan, guys, five five. Yun, no? Daming pang regalo.
Thank you.
Yun. Thank you po sa inyo. Thank you po. Saan pa kayo galing yan, sir? Rosario, Cavite. Oh, shoutout sa inyo, sir, ha. So, may taga Batangas pa. So, dito tayo. Tingnan nga natin. Alamin natin mismo yung ano ng isang viewers natin na ano ng, hay, shoutout dyan.
Opo, shoutout.
Oh, baka may shoutout tayo dyan.
Shoutout sa akin.
Ayun, <laughs> shoutout sa idol natin.
Tsaka five five.
Ah, uh, two five
two five tsaka ano, one seven tsaka five five.
five five. So, anong brand yun?
Ano, M X S tsaka Bistab.
Oh, isa Komi.
Tsaka Komi. Yes po.
So, isa lang yun, no? Isang piraso.
Yes po. Isang peraso lang.
Oh, may, pero may bundle din nun sa ano?
Meron bundle. Ito po yung mga bundle namin.
Bundle niya. Oh, yun, sabi ni Idol. No, name mo, Idol?
Ano po, A J po.
E J. Oh, si Sir E J, oh.
A J. Hello.
Oh, isa rin dito, guys, yan sa staff dito sa ano, bodega ni Ninong.
Oh, shoutout sa iyo guys ha. Thank you, thank you marami sa mga info. Magkano naman dyan, idol?
Ano po, four three nine nine po. four three nine nine.
four three four three nine nine daw guys.
one two eight gig na to, tas eight gig RAM.
eight gig RAM.
Opo.
Oh, one two eight na yan ha.
Spark twenty C, latest na to.
Oh, yan yung latest niya.
Opo.
Yun guys, oh. Natin, tutukan natin to para may malaman tayo mga ano ng Spark, no? Ah, Spark, oh. So, i-activate na lang yan, idol.
Opo. I-check na lang po yung mga charge, yung sound.
Check na lang, no? Oo, para goods na good pag sigurado doon sa bumili, no?
Para sigurado.
Babalik man siya para bumili ng panibago.
Hmm.
Yun, oh. <laughs> Yun oh, maganda doon. Ah, yan. Mga viewers natin yan dito sa Taytay o kahit saan man dito sa Metro Manila, guys. Dumayo na kayo dito sa Bodega ni Ninong dito sa Taytay New Public Market, guys. Ha, hindi lang cellphone, bundle ng mga cellphone o mga Bluetooth speaker, smart T V ang makikita nyo rito guys sa Bodega ni Ninong. So sa lahat naman din ng mga staff dito guys, sa, kahit maraming tao, inaasikaso naman po nila ng maayos. So yan, busy-busy sila ngayon guys kasi magbabagong taon na. Good morning, idol. Morning dyan. Good morning, good morning po. Eh, tingnan natin tong binibiling ano, ah, smart T V, no? Anong size nito, idol?
thirty-two inches, kuya.
Oh, yun, oh. Tingnan natin. Si sir ang bibili.
Napakamura. Oh.
Oh, galing pang saan si sir? Po? Ah, Kogyo. Sir, pwede ko po kayong kunan? Okay lang? Tama kayo sa vlog. <laughs> Oh, hindi na. Dito na lang. Oh, yun. Galing ng Kogyo. Oh, tinitesting to guys, ha. Tinitesting, oh. Yan guys, sa mga naghahanap ng mga... Oy, sorry. Yan, maghahanap kayo ng mga Bluetooth speaker guys dito. Ang dami. Smart T V, cellphone. Yan, dito na kayo pumunta guys sa Bodega ni Ninong. Sa Taytay Rizal, New Public Market guys, ha. Dito lang yan guys sa ground floor. Yan.
May free bracket na po kayo.
five K may free kettle na siya.
Halagang five thousand.
Mm.
May libreng bracket na.
Oo.
Kasi napagod siya maghanap sa atin.
Tapos ano pa? Ano pang mga libre niya?
Ah, sa halagang seven thousand five hundred, may rice cooker ka na, kettle at saka tool set, ah, pressure cooker. Marami na po yung kasama kuya, pito.
Kasama niyan pito.
Pito po yung kasama natin sa seven five, yes.
Ah, pito.
Ano po talo, kuha na?
Ayan.
Hindi mo kata sa password wifi niya.
So guys, pito yung kasama nitong mga ano guys, ha, freebies, oh. Linaw, oh.
Pito.
Panalo.
Guys, ang bibili nito is galing pa ng Kogyo.
Kogyo.
Yon, Kogyo.
Yung iba nga kuya, mga taga
Yung galing ng ibang mga lugar, no?
Dito talaga pumupunta sa bodega ni Ninong guys, dito sa Taytay Rizal, New Public Market. Dito lang po to guys sa baba. Oh, linaw oh.
Pindot ng network, kuya. Pindutin mo yung network, lilitaw dyan yung pangalan ng wifi nyo kuya. Pakilang-ilang po yung password. Oh, frameless.
Yun, naka full screen na.
Yun.
T V Plus, no?
Excuse me.
Oh, Boss Elmo, Balyoso Vlog. Galing pa ng Kogyo yan, si sir.
Ah, sige. Kaya ka nga puro manam.
So, goods na yan, sir, no? Mga idol, okay na, okay na. Kukunin na, no? Ayun. Thank you po sa inyo, ma'am. Hello, vlog. Oh, shout out po sa inyo. Happy New Year po sa inyo. Ayun.
Huwag na kayo mayo, ayan. Oy, yun! Shoutout po sa inyo.
<laughs>
Maring Merry Christmas, Happy New Year. Oy, yun!
Ayun.
Yan ang dapat.
Saan, ma'am? Saan lugar, ma'am?
Oh, Gubat. So, shoutout po taga Gubat, ha?
Oh. <laughs>
Ah, baka may shoutout naman dyan. Shoutout naman dyan.
Oh, shout out dyan, shout out. Oh, shout out sa mga ano natin. Oh, taga Samar, Ma'am Ganggang. Mm. Oh, <laughs> ayan oh. Mm.
Sino ba yung taga Tacloban sa ating vlogger dyan?
Mm.
Bati.
Oy. Kaya pala ganun.
Ano pa yung nakalimutan? Mayroon pa na bumalik kayo, di ba? Mayroon pa kayo nakalimutan.
Oo, may bibilin nga daw. Ay. So, yan na yun, ma'am. So, yan na yung binili, guys, oh. Linaw. Uy. <laughs> Oh, ah, yan, guys. Tapos na, baka may na iba pa dyan, may nakalimutan bilhin, no? Punta na kayo dito.